Isang malungkot na balita, pumanaw na ang batikang showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis sa edad na 78. Ayon sa post ng aktor na si Niño Muhlach ngayong Biyernes, July 4, 2025. Sa kanyang post, ibinahagi ni Niño ang larawan ni Manay Lolit na may caption na, "Paalam, Nanay Lolit Solis." Si Manay Lolit ay matagal nang kilala sa showbiz bilang isang matapang, matalas na komentaryo sa mga isyung showbiz at sa pagiging malapit niya sa maraming sikat na artista. Sa mga nakaraang buwan, si Lolit ay humaharap sa malubhang problema sa kidney at sumasailalim sa dialysis treatment dalawang beses kada linggo. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang positibo at nagpapasalamat sa buhay na ipinagkaloob sa kanya. Ibinahagi rin niya noon na handa siyang tanggapin ang mga limitasyon sa kanyang kalusugan at nagpaabot ng pasasalamat sa mga patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Hanggang sa huli, bukas si Manay Lolit sa kanyang mga karanasan. Pinili niyang ibahagi ang kanyang kwento sa publiko, tanda ng kanyang tapang at dedikasyon. Salamat, Manay Lolit, sa iyong kontribusyon sa industriya at sa mga kwento mong nagpatawa, nagpaluha at nagbigay linaw sa maraming issue ng showbiz.
Mo? Ano ko sa mga?
Nay, ano masasabi mo sa bashers na eto sabi nila hindi
Nako, day. Mental exercise ko sa kanila, no? Pag hindi nila ako pinapansin, doon ako matatakot. Dahil wala na pumapansin sa akin.
So, feeling healthy ka ngayon, di ba?
Oh, feeling healthy ako dahil marami akong basher. <laughs> Pero dapat, lahat ng artista katulad ni Marian. Alam niya yung bang alam niya yung tira sa'yo. Alam mo ang ginawa niya talaga? Pumunta sa talaga, tinanong ako, ano ba yung nagagalit ko sa kanya? Tapos kung meron siya nagawang, ano, mali. Willing naman siya, ano, di ba?
Presko niya talaga to.
Willing naman siya, ano yun, di ba, i-treat. Kaya, di ba, eh kung yung lahat ng artista gano'n, di ba nag-aaway na reporter at artista, di ba? Tingnan mo, Marian Rivera siya ngayon. Kaya si Bea Alonzo hindi maabot yan.
Yes!